So, parang gusto pang kumuha ng maraming gulay. Tingnan nyo guys, ginawa ko ng baby. Yan. Ginawa ko ng baby yung mga gulay na kinuha natin. Alam niyo guys, dati, yung nag-aaral pa kami ng elementary. Kasi ang hirap noon, di ba? So, ang ginagawa namin magkapatid, kung wala kaming pambili ng lapis, papel, ang ginagawa namin, kumukuha kami ng gulay, tapos tinatalian namin ng tag 5 pesos, 10 pesos. So, yung ano namin, yung napagbentahan namin, yun ang binibili namin ng ano namin, pagkain, or pang-recess namin sa school, pangbili ng mga gamit, like lapis, ballpen, notebook, yung mga ganun, intermediate, lalo na yung malapit na yung exam namin. Tapos, may pang ano na kami, pang baon. Diba, ang saya ng ganun. So, ngayon, baba muna tayo. Kasi pang gusto ko pang maligo. Baba muna tayo dito. Ayan. Ay, may mga chicken, ah. <laughs> Ayan, kapatid ko, nag-start naman ayusin yung fish pond namin. Sarap maligo. Je, kari ang ilagay dira sa sakong gulay. Hinula ko nakadala na lalagyan. Tingnan yung kamay ko, guys. Kuha ng ano, abalong. Ayan, oh. Ano siya. Pag nakadikit sa damit niyo na puti, mancha na siya. So, nandito tayo sa may tubig. Gawin natin. Kuskus natin dito, no? As in, ikuskus natin dito sa bato. Yan. Medyo matagal-tagal din ito matanggal. Yan siya, oh. Medyo matagal. Pag nakadikit ito sa damit niyo na puti, sigurado talaga na magkamantsa na yung mga damit niyo. Pero matanggal niyo naman sa ano, Zonrox or ano. Yan. Hindi na lang. Sarap, guys. Ang sarap maligo. Tapos andun na yung araw. Araw sa taas. Sarap maglumlum.
Yung kapatid ko guys, inayos niya yung ano, yung daanan dito. Carabao grass daw ilagay niya dito. Carabao grass. And then yung sa gilid-gilid niya, lagyan ng mga iba't ibang klaseng bulaklak. May nakuha na ako na ano, buto. So, ipatubo na lang yon. May color yellow, pink, red, may white. So, may light pink, parang gano'n yung mga bulaklak. Nga na yung tingnan. Lalo na kung ano, makapal na yun. Tapos, carabao grass dito sa ano, dito niya. So, ang ganda-ganda na tingnan. So, iba-vlog din natin sa ano, sa mga next na ano natin, next vlog. So, kasi every week naman tayo nag-release din. So, ipapakita ko sa inyo mga ano, yung unti-unting ano, paano natin ginagawa dito para maging maayos, di ba? So, maging tourist spot. Maayos pa. So, kakaumpisa lang din namin. Maayos to.